Richard Gutierrez, sustentado pa rin si Sarah at mga anak nito. Richard, inaayos na ang annulment nila ni Sarah. Tila nagpapakaama pa rin si Richard Gutierrez sa kanyang mga anak na sina Zion at Kai kahit pahiwalay na sila ni Sarah Lahbati. Ayon sa nasagap ng mga showbiz columnist na sina O G Diaz at Cristy Fermin, sustentado pa rin umano ni Richard Gutierrez si Sarah Lahbati kahit hiwalay na at inaayos na umano ang kanilang annulment. Sa magkahiwalay na pahayag, sinabi ni Cristy Fermin at ni O G Diaz na sagot pa rin ni Richard ang mga bills sa bahay ni Sarah maging ang kanilang gastusin doon. Ayon sa naging pahayag sa Showbiz Now na ni Cristy Fermin, kahit hiwalay na sila, may nakabantay na van, may sasakyan, pati umano ang driver pala ni Richard ng matagal na panahon ay naroon pa rin kay Sarah Lahbati upang bantayan ang kanyang dalawang anak. Ayon pa dito, sustentado umano sila linggo-linggo at buwan-buwan. Tila totoo naman ang mga sinasabi ngayon talaga ni Cristy Fermin dahil maging ang source umano ni O G Diaz ay gayon din ang sinasabi. Sa naging pahayag naman sa Showbiz Update ng vlogger at showbiz columnist at talent manager na si O G Diaz, ani nito, sabi sa akin ng source ko, si Richard pa rin daw nagbabayad ng mga bills kahit hindi na siya doon nakatira. Dahil obviously, hindi naman daw naging issue kay Richard yon. Pati yung house staff, si Richard pa rin daw ang nagpapasweldo. So andun pa rin yung ano, yung care ni Richard. Marami naman sa mga nagkomento tungkol dito ang umaasa na maaayos pa rin ni Richard at ni Sarah ang kanilang relasyon. Ayon nga sa isang nag-comment, sana maayos nyo pa kesa tapusin. Ang ganda ng samahan nyo before at may dalawa kayong cutie kiddos. Huwag nyo sanang sayangin. Nagbigay din ng payo ang isa pang netizen. Ani nito, huwag niyong sirain pamilya nyo ng dahil lang sa mga toxic na tao. Sayang. Tila nagbiro pa ang isang netizen sa kanyang naging komento. Ani nito, source nila si Annabelle para bumango ang pangalan ni Richard. Tila marami namang positibo ang nagkomento tungkol sa mga sustento na ibinibigay ngayon ni Richard sa kanyang pamilya. Ayon pa nga sa isang nagkomento, Richard knows his duties, unlike yung iba na parang walang mga anak. Your success will continue because of what you're doing to your family. Hirit naman ng isang netizen ay tila napakaswerte rin umano ni Sarah Lahbati kahit nahiwalay na sila ni Richard dahil hindi tinatalikuran ni Richard ang obligasyon nito sa kanya at sa kanilang mga anak.